Tanungin na kita ha, um, um, ikwento mo anong nangyari doon sa video na nag-viral?
Ang una ang una kasi no'n, um, pumunta kami sa simbahan, tapos nung nag-video kami, nag-video namin dun, yun yun yung pinaka-last video namin ginawa, yung sa holy water. Yung meaning ko sa post sa holy water is yung meaning nun is yung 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 pinulot ko na sobre, yun yung yun yung meaning yun nung ano yun, yung sa post ko is ano ba yun, yun yung meaning, hindi hindi ko niluwaan yung holy water. Kasi makita naman yun sa book sa video ko kung niluwaan ko ba o hindi. Hindi ko talaga niluwaan, madaming tao dun tsaka may C C T V ang simbahan.
Mm.
Bakit ko luluwaan yun? Kahit kahit mga ano yung content ko, kahit mga grabe yung content ko, hindi ko gagawin yun.
Mm. Oo. So anong ginawa mo doon sa parang ano ka, nakayuko ka?
Tumingin po ako sa holy water at saka may mga tao po dun. At saka kung niluwaan ko yun, mapapagalitan kami.
'Pag ang sinabing niluwaan, dinuraan, 'di ba? Oo.
Oo, hindi ko talaga niluwaan yun.
Sinong nag-video sa'yo nun?
Yung kaibigan ko.
Mm, tapos in-upload mo? Sino nag-upload?
Ako yun sa page namin, ako yung nag-upload.
Okey. Tapos anong reaksyon mo ngayon na nag-viral ka na at sinara nga daw yung simbahan 'no, pansamantala kasi nga nakitang nagdura ka di umano?
Oo, nasara talaga na pang depress na depress ako.
Mm, nakausap mo na sila father dun sa simbahan?
Actually, kahapon pumunta ako kay father tapos dun hindi ako kinausap ni father kasi galit na galit sa'kin.
Hmm. Ah, pumunta ka na kahapon sa simbahan.
Oo, lahat ng mga tao dito sa'min galit na galit sa'kin, hindi na nga ako makalabas ng bahay.
Mm, mm, mm.
Mm.
Ikuwento mo, um, kailan ka pumunta doon sa simbahan at saka ano talaga yung gagawin niyo doon, ginawa niyo doon sa simbahan?
In the fir- in the first time nagsimba talaga ako, nagsimba ako. Tapos pagkatapos magsimba yun nag nag-video ako kasi pumunta ako sa simbahan tapos yung holy water, yun yung pinaka-last na binidyo ko.
Mm, mm.
Tapos tapos hindi ko alam yung mga tao ano-ano sinasabi nila.
Mm.
Depressed na depressed na ako, wala na akong maiyak, ang laki na ng eye bags ko. <chuckles> Hindi ako makatulog.
Mm. Mm, mm. Um, sabi mo nga pumunta ka kahapon kila father dun sa simbahan.
Yes po, pumunta po ako dun sa kumbento, whole day talaga ako dun, um, starting seven A M kinausap ko yung isa lang sister na kausap ko, si Sister Christine, tapos yun nga sabi niya sa akin hindi daw pwede makausap si father, kasi may ginagawa daw tsaka baka hindi pa ito yung panahon. Sabi ko Ayaw ko talagang makasuhan kasi wala naman akong ginawa.
Mm. Mm, mm.
Tsaka kahit yun yung mga vlogs ko, makita niyo naman sir sa mga vlogs ko na hindi talaga yan ano, um, hindi talaga maganda kasi wala yun din kumita kumikita rin ako ng maliit saka ako lang po talaga nag-ano sa sarili ko sir, mahirap lang kami.
Mm. Mm. Ano bang pinagkakaabalahan mo diyan?
Nag-o-online selling po ako sir. Yung maliit na mga sari yung maliit na mga damit gano'n lang kasi ako lang, wala na kasi akong mama at papa, eh, simula bata ako wala na, iniwan na ako.
Mm. Mm. Hmm, siguro anong mensahe mo sa mga nag-post, nakanood na nung video at, um, yun nga 'no, nababash ka, anong mensahe mo sa netizens?
Wala talaga, wala dito wala talaga akong ginawang masama, nag-video lang kami. Kahit yung meaning ko sa post is yung sobre na kinuha ko hindi ko talaga nilawaan yun. <chuckles> Hindi ko gagawin yun kahit na napakasama ng content ko, hindi ko gagawin yun. Kasi may respeto ako sa simbahan. Hindi ako gano'n kasama.
Mm.
Kahit masama yung content ko.
Mm. Wait.
Hindi ako gano'n kasamang tao.
Mm. Anong nangyari yung sobre nilagay mo dun sa may anuhan ng ano, holy water?
Hindi po, nilagay ko ulit, kinuha ko lang po yun tapos nilagay ko ulit sa ano, sa sa lagyanan ng yung box. Kinuha ko lang po yun tapos binalik ko, yun yung po yung point sa post ko. Hindi ko po alam na gano'n na pala kalaki yung impact sa'kin.
Mm.
Hindi ako makakain nung kahapon, hindi ako makakain talaga.
Mm, mm.
Na-depress ako.
Ngayon anong mensahe mo sa parokya at dun kila sa simbahan 'no, kasi, um, para ma maramdaman din nila yung mensahe mo.
Yun po kay Father, sorry po Father kung na-offense ko po yung simbahan, pero hindi ko po talaga dinuraan yun. Kung makita niyo naman kung may C C T V dun at saka may mga tao yung nag-shoot kami dun, hindi may mga tao dun, hindi ko talaga gagawin yun kahit na gano'n kalaswa ang content ko. Hindi ko gagawin yun kasi may respeto ako sa simbahan.
Mm. Mm. Madalas ka ba magsimba doon? Malapit lang ba yung simbahan na yun sa inyo?
Opo, isang sakayan lang yun dito, malapit lang dito sa bahay ng lola ko po.
Mm, mm, mm.
Yun nga po, gusto ko mag-sorry sa lahat ng tao at saka kay Father, sa lahat ng simbahang Katoliko, hindi ko po talaga dinuraan yun. At saka may respeto po ako sa simbahan.
Mm, mm.
Hindi ko po yun gagawin para lang for the views, hindi ko po yun gagawin.
Mm.
Di po ako kilala na gano'n, kahit na gano'n yung content ko, hindi po ako gano'ng tao.
Mm, mm. Ano ba yung mga content mo sa social media?
Yung yung talaga mga worst na content nandun po talaga sa wall ko yung yung na ano ako, yung nag-ano ako sa <coughs> yung mga bad na content pong ginagawa ko.
Anong anong klaseng content yun?
Yung una talaga nag-viral ako yung ano ako sa plato, yung duma tumae ako sa plato, gano'n. Ang dami ko ng videos na mga bad. Kaya kaya nila ako bina-bash ng sobra.
Mm, mm. Oh.
Pero kahit na pero kahit na gano'n yung videos ko po, hindi po ako masamang tao.